Naka-video ta. Ang ka lang. Yung cellphone ko.
Nagbibideo. Nagbibideo.
<coughs> Ang tamis ng ano, mango shake ah.
Oh, masyado matamis.
Oo. Uy, yun, what's that? Ano yung tumutunog na yun? Ay, yung truck. Dinig siya dito. Wait lang. Okay, <laughs> guys. Andito ako sa taas. Pababa pa lang. Wait lang. Ito naman kasi hagdan. Grabe naman kasi, oh. Wait lang. Mama, lumakad ka doon. Mama, lakad!
Ikaw, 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 mama.
Wala akong balik.
Ah, ito.
Ayoko. Baka mapano si ano?
Mercy, mercy mo na. Ako na. Ay, sabay, sabay, sabay.
Nenga! Nenga!
Akin.
Neng!
Matapon mo.
Try mo!
Pwede yan, pwede, pwede.
Pwede yan. Bibigay mo lang. Ganun lang.
Hindi, bata.
Hindi yan.
Bata.
Mabait, Neng!
Lego.
Ay, wag!
Ako.
Galit sa'yo.
Wag ganon.
Ako muna, ako muna, ako muna.
Mabait ka, ano, monkey. Wag ganon.
Eh, last, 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 last.
Wag ka magagalit, monkey. Papakainin ka namin. Hindi ka namin sasaktan. Oh, ito pa.
Oy, oy.
Uy, pakainin nyo.
Okay, okay na dyan.
Ay, ayoko na.
Ah, si Maricel, si Maricel.
Daddy, ikaw nga. Bigay mo nga to. Sayang dala ko.
Tinatapon yan eh.
Ay!
Ay.
Ayaw na.
Ayaw niya yan, ayaw niya. Ayun yung kay ate, yung kay ate.
Ay, ayaw niya. Ayaw niya nun.
Yung kay ate.
Ayaw niya.
Gagalit na siya. Ayaw.
<laughs>
<laughs>
Grabe naman siya.
Ay, ayaw niya pag matigas. Sorry, hindi namin alam.
Inaamoy pa niya eh.
Ayaw niya kasi tinapon eh.
Ay, baka binibigyan nila ng hindi pagkain. Kaya ganun, baka binibigyan nila ng hindi pagkain, kaya ganun siya. Kaya nagagalit.
Ay, ayaw niya. Hinawakan kamay ko nagalit.
Sis, pag matigas, nagagalit.
Dapat na-videohan niya.
Naka-video.
Naka-video yung pagkagalit.
Oo. Sige, sige, ikaw, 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 ikaw. Ikaw, ikaw, ikaw.
Ito maganda, babe.
Ayoko. Ah.
Ito maganda.
Sige, bigyan mo 500. Tanggapin mo.
Iya mo na.
Ah. Ay, ito, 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 yung maliit, yung maliit.
Ayun na, inaamoy niya, tinatapon niya. JM, ayaw.
Ay, siya pala
Matigas.
Unggoy sa ilalim natin, Sino?
yung boss eh.
Unggoy sa ilalim natin.
Alam mo ba, prinito yan?
Ay, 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 may unggoy oh. Sa ilalim, sa ilalim, sa ilalim.
Kinakain niya. Siya kasi, siya yata yung boss.
Ito, ayaw, ayaw.
Siya yung boss. Diyan.
Ewan ko dyan.
May manok sa ilalim natin.
May pilay na aso eh. Oh, siya yung boss.
Ala, na, ubos na.
Dito siya yung pinakamalaki eh.
Sorry, ubos na. Oy, nakita niya, ubos na.
Dito
Tsaka mo binapunta rito yung mga anak mo. Ba't siya?
Mamaya bigla ko sapakin. Dito yun ata yung pinakamalaki eh.